Sa gabi, dalawang anghel ang dumating sa lungsod ng Sodom. Si Lot ay nakaupo sa pintuan ng lungsod at nang makita niya sila, siya ay tumayo upang batiin sila. Si Lot ay yumuko at sinabi, "Pakiusap, pumasok kayo sa aking bahay at magpahinga." Nang humiling si Lot, sila ay pumasok sa kanyang bahay ng magkasama. Naghanda si Lot ng isang piging para sa kanila at naglagay ng tinapay. Nang dumating ang gabi, ang mga taong Sodom ay pumalibot sa bahay ni Lot. Nais nilang gumawa ang masasamang bagay at kumatok sa pinto. Lumabas si Lot at tumakbo sa kanila na sinasabi, "Huwag ninyong gawin ang masama sa mga lalaking ito." Ngunit hindi sila nakinig at sinubukan nilang hawakan si Lot. Nang maglaon, hinila ng mga anghel si Lot papasok sa bahay at isinara ang pinto. Ang mga anghel ay nagdala ang bulag na kadiliman sa mga tao sa labas. Sinubukan nilang hanapin ang pinto ngunit hindi nila ito mahanap. Sinabi ng mga anghel kay Lot, "Dalhin mo ang iyong pamilya at umalis ka sa lugar na ito. Ang kasalanan ng lungsod na ito ay labis na malaki, kaya't ang Panginoong Diyos ay naglalayon na sirain ang lugar na ito." Nagsalita si Lot sa kanyang mga manugang, ngunit itinuring nila itong isang biro. Sa pagsikat ng araw, kinuha ng mga anghel ang kamay ni Lot at ginabayan siya, "Mabilis, iligtas mo ang iyong buhay." Umalis si Lot at ang kanyang asawa at dalawang anak na babae sa lungsod at tumakas patungo sa isang maliit na bayan na tinatawag na Zoar. Noong panahong iyon, ang asupre at apoy ay binuhos mula sa langit sa Sodom at Gomorra. Ang lupa ay nayanig at ang mga lungsod ay nilamon ng apoy. Ang asawa ni Lot ay tumingin pabalik at naging haligi ng asin. Iniligtas ng Diyos si Lot at ang kanyang pamilya mula sa sakunang iyon.
Ang kwento ng pagsusulit tungkol kay Abraham. Sino ang unang tao na bumati sa dalawang anghel na dumating sa lungsod ng Sodom? Ang tamang sagot ay numero two, Lot. Anong uri ng sakuna ang nagdulot ng pagkawasak ng Sodom at Gomorrah? Ang tamang sagot ay numero two, apoy at asupre. Ano ang nangyari sa asawa ni Lot nang siya ay tumingin pabalik? Ang tamang sagot ay haliging asin.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing, laugh, and have some fun together. Hello Christian!